Balita mula sa Mindanao, formal nang inanunsyo ni Western Mindanao Command Commander Major General Steve Crespillo ang pag-activate sa Joint Task Force Orion at ang pag-deactivate naman ng Joint Task Force Sulu, ganun din ang Joint Task Force Basilan. Sa isang simpleng seremonya, inihayag ni Crespillo, pamumunuan ni Major General Ignatius Patrimonio ang Joint Task Force Orion kung saan tututukan nito ang internal security operations and territorial defense ng Sulu at Basilan. Itinuturing ding welcome development ni 101st Infantry Brigade Commander and former JTF Basilan Commander Brigadier General Alvin Luzon ang operational adjustment ng AFP Westmincom sa layuning mapalago ang security campaign ng Sulu at Basilan area. Magugunitang ang JTF Sulu at JTF Basilan ay naging epektibong pamunuan na naging kabahagi sa napakahalagang role na ginampanan ng mga ito sa mahabang panahon sa paglaban sa mga lawless elements sa bahaging ito ng Bangsamoro Region. Ayon pa rin kay Commander Crespillo, sa ilalim ng bagong tatag na Joint Task Force Orion, ipagpapatuloy nito ang teamwork sa mga local government units, civil society organizations at mga stakeholders sa Sulu at Basilan na kabahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Inaasahan sa bagong development na ito na tuluyan ng maging mapayapa ang Basulta area na naging pugad ng mga masasamang elemento sa nakalipas na mga panahon. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Hinihintay pa sa ngayon ang pag-aproba ng COMELEC Manila sa rekomendasyon ng COMELEC Bicol na isailalim sa COMELEC control ang bayan ng Libon sa Albay. Ayon kay COMELEC Bicol Regional Director Attorney Jane Valesa, kasalukuyan ay hinihintay pa nila ang pag-aaproba nito. Sa ngayon ay mayroong 23 na barangays na nasa ilalim ng red category, 17 rito ay mula sa Albay at 6 ay mula sa Masbate. Ang mga nasabing nasa ilalim ng red category ay mayroong intense political rivalry, presensya ng communist terrorist groups at private armed group. Ang mga lugar na nasa ilalim ng nasabing kategorya ay posibleng masa ilalim rin sa COMELEC control. Ayon kay Attorney Valesa, ito ngayon ang tinututukan ng komisyon kung saan kabilang nga ang ilang mga barangay sa bayan ng Libon. Samantala, hindi rin nila inaalis ang pagmumonitor sa mga barangay na nasa ilalim ng orange category, kung saan pinakamataas na bilang ay ang Masbate na may 205 na barangay, Camarines Norte na may 55, Albay na may 33 at Camarines Sur na may 13. Mula sa MBC Network News, ito si Ray Boton Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Natimbog ang isang lalaking mastermind sa nakawan sa mga cell site. Makaraang matuntun ang pinagtataguan nito sa lugar ng Unisan, Quezon. Sa report ni Police Colonel Ledon Monte, kinilala ang suspect na si Maka Robert Makabata Tubo ng Unisan, Quezon. Lumitaw sa pag-iimbestiga ng pulisya, unang cell site ang ninakawan nito sa bayan ng Agdangan, Quezon. Nakuha sa kanya ang 28 perasong rectifier battery.
Na nagkakahalaga ng 616,000 at nasundan sa bayan naman ng Infanta, Quezon, ninakaw nito ang meteorological mast na may habang 125 meters at nagkakahalaga naman sa 349,000 pesos. Samantala nitong nakaraang kakabilang bayan sa Unisan, Quezon naman, ninakawan din nito ang uninakaw nito ang 32 rectifier batteries, isang radiator genset at dalawang rolyo ng copper wire at nagkakahalaga sa 704,000. Samantala, itinuga ng suspek ang kanyang ibang mga kasama sa nakawan sa mga cell site na nakilalang sina Marca Lawrence Atienza alias Karam, Daryl Aldana Avis alias Balasong at Roel Lopez alias Tasio, pawang mga taga Gumaca, Quezon. Sa ngayon, sasampahan ng kaso naman na ang mga establishment na kasabwat sa gaya ng mga junk shop na tumatanggap mula sa mga nakaw ayon kay Colonel Monti, Quezon PNP Director ng Quezon. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.